Ulit kami oh.
<laughs>
Yan, aalisin ito, aalisin pa to ng ano. Marami pa tong ano, yung tanso. Ito yung ginagawa sa amplifier. Yan, may kalakal ulit kami. May bibenta ulit kaming kalakal. Ayan pa, oh, kakalasin pa yung mga yan. Kalakal pa more. Guys, yung tanso nakuha dun sa amplifier. Isang kilo mahigit. O, magkano kilo yan? two fifty. May two fifty na tayo. Ayan pa, isa. Meron pang isa. Ayun. Iniikot-ikot pa para makuha ulit yung tanso.
Ito mahaba.
Mahaba yan.
Ito mahaba.
Oo nga. Yan. Nagkakapira naman kami guys. Mga <laughs> kainday. Malapit na matapos ang pagkakalas na. <laughs> Yun, ito na oh. Magtatatlong kilo na siya. Ito pa yung mga ano niya oh. Yan, may pera sa basura. Hindi naman ito basura. <laughs> Yan. Ayun, magtatlong kilo na ang aming tanso. Ito na yung mga laman ng ano. Anong tawag yung lolo?
Ito.
Ha?
Ito yan ito.
Ang laman ng ano. Yan. Yun ang tanso. Nandun sa ilalim yung tanso. Dami ng ano. Oh. Makarami na kami nito. Yan, magtatlong kilo. Tatlong kilo nga ito, lolo, no?
Ng kilo siguro. Yan meron.
Yan, tatlong kilo yan. Kasi meron pa yun, oh. Ilan yun? Marami yan.
Meron naka-gusto yan dyan, mga bigat din ito eh.
Amin yung aming kalakal. Yan, mga kalakal. Yan. Yung tanso. Di-deliver na namin. Dadalhin na sa junk shop. Ang aming napagbinta na kalakal, one to forty.
Sa
Ayan ang mga presyo niya. Ayan. Yan. Ito ang sinasabing may pera sa basura. Ayan. May pambili na tayong bigas at ulam. <laughs> Ayan.